Baligi ba sama na yun
Guys,
Oh.
ay ni bulo sa ilang.
ako na po'y magluto og puto guys. Kanang wala niyo nakita nga puto. Oh.
Pinalike dili.
Ha?
Pinalike dili.
Kanang pinalike nga pinaugdo.
Oh.
Imo na to sila. Murag bingka ba na oy?
Ang lain maninaw aning kuan.
Ha?
Murag bingka na di na puto.
Bingka kuno na, bingka kuno.
Bingka na na, de guys.
Oh.
Di man ko na mal- maluto ng lata, oy.
Hoy.
Ano di man nga init man?
Buko nga perting inita nang dali na kay nang bukal.
Lata?
Oh.
Na.
Lata gyud.
Hapit naman kayo mubuka lo, wa pa musigang kalayo na ko.
Patay kang gaminuang mga tawana.
Lagi.
Asa sila lang tama eh?
Yaro.
Buka na.
Oh. Aman, wala.
Buka na. Oh, sige, manay dong.
Wala na may gatas der pa der.
Na, maglunod na may kanang puto.
Puto na.
Oh.
Dere gatas ni.
Puto nga pula.
Oh.
Wala nga puto.
Painit.
Ano man eh, dugay man yung kuan. Kuan eh, hung- Hungaw na po, nagsige na lang ko sapaw ko ano, huli.
Hungaw na na. Basin over sa tubig.
Kani limpyo na ni.
Liki ko na yan, ay. Bulitan ko ibalik ni. Hindi ni maluto. Sana na tayo mahubat.
Ang ilang man ang putuhan na mo gamay.
Murot ang mulit mo dong.
Sinita ra magputo ka mukha na sa puto.
Oh, hulat. Hurot.
Magkuhan dia o og tubig ka na gamay.
Hala gipuno ni
De, makukunod pa man nanay.
Ha?
Mukunod pa na.
Kuan naman na, baliho.
Tangan saging.
Butang dahon. Dahon saging.
Hindi ko kasaway puto ng lata.
Tabunan. Takyuban.
Hala.
Later.
Ha?
Pila ka minutos, pila ka minutos.
Ah, estimate na ko guys, mga 5 minutes.
5 minutes.
Baliw na po 5 minutes.
Balihon, 5 minutes.
Oh, oh. Ang pagbali ani, magkuha kag kahoy kanang iyang lata putuan balihon mo na nimo.
Oh. Oh.
Ana.
Bali lang, bali lang lata.
Oh, balihon.
Sakto mo nang baligid. Mo yun.
Unsa man bali sa inyo day? Ana, oh.
Apil eh, ap, ah, mo bitaw.
Ana.
Oh, oh.
Thank you for watching.
Thank you for Bili pa thank. Guys, so, sa so.
Kalita na iyang sangkot.
Ta, mo ni resulta.
Gikuha naman to niya kanina.
Dito ang kasila sa iyang testing ilong mo rin.
Yan ang gibali, balihon.
Yan na, nakitaan.
Oh.
Oh, kana guys, pating ko pa ha.
Bali.
Ala, kagwapa. Liwat sa nagkuan.
Oh, gwapo man.
Lidgid.
Gwapo.
Wa ko man nagluto.
Gwapo man siya na nagluto. Dili ang naggedged.
Si Antonio maluto ka?
Liwat sa naglidgid. Agay kagwapa.
Ay na, ay na ko ni.
Antonio, bansay maluto.
Ana lang. Aron dali makuan.
Naman, kumutis god.
Bukid.
Mindanao.
Hauna, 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 hauna.
Abang sa kuan.
Patilaw ko, patilaw na.
Ay, eh, Michael.
Ta. Ta. Sindutan na eh.
Hakpatong, hakpatong.
Ade, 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 sagol.
Oy, ano man na?
Hakpatong, hakpatong.
Pindutan.
Ahon, nada dire.
Oh.
Haman, takos.
Gawas og kuan.
Ah.
Lisod na siya.
Di mo gawas ang lubot.
Ano siya, lisod na siya basta.
Ako ba?